Ala, ang cute niya oh. Kambing, pato, manok, baboy.
Magandang araw po. Andito po kami ngayon sa farm ng aking kapatid. Mag-asawa po silang may-ari ng K9 Maisugun Security Agency. Ito po yung mga aso na nai-train na. At yung iba naman po ay kasalukuyan tinitrain pa. Karamihan po rito ay mga Belgian Shepherd. Iba-ibang uri rin ng aso ang nandito. First time po natin pumunta rito kaya medyo hindi tayo kilala ng mga asong ito. Ito, tinignan lang namin. Napakarami na rin pala. Dito rin natin na kinuha yung isang asong ibinigay natin sa ating kaibigan na si Anthony Habala. Ganyan po yung lahi nun. Meron na rin po tayo ngayon sa bahay na isang Belgian Shepherd para alagaan at paanakin. Sana'y maparami natin. Medyo maingay po talaga, pasensya na po dahil nagtatahulan sila. Hindi na rin po kami makakapunta sa kabila nilang farm dahil may mga baby kaming kasama na naiwan doon sa bahay ng kapatid ko. At hapon na rin naman kaya pauwi na rin kami. Binisita lang namin itong kanilang farm. Doon po sa mga gustong mag-apply ng security guard or handler ng mga K9. Dito po ito sa Laguna. Search na lang po sa Facebook, K9 Maisugun Security Agency. Ayan po.
Ito maganda. Anong lahi yan?
Hey, Junior. Hey.
Ay, hindi na sila pumunta rito. <laughs> Ayun, mga galit na galit, oh. Ayun pa, galit na galit. Ito, ang ganda ng katawan. Pero mukhang matanda na, ano?
German yan.
Ah, German. Ayan. Ito, galit na galit pag nakawala. Ala, ang cute niya, oh. Kambing, pato, manok, baboy.
At ayan na nga, nagpaparinig ang ating partner na masarap daw ang karne ng lechong baboy. Ang lechon na native.
Pagsama-samahin mo kaya para
Baka naman.
Marami na rin yung gamit niya. Wala, bigay ko lang kay ano, kamatis. Ilan na yun sa'yo? Pre, ilan na? Anim. Anim. Ano pa yung dala ko? Apat. Nanganak ba? Dalawa.